And dito po, bumili tayo ng uh, engine, twelve H P diesel engine po yan, Hakata. Gagamitin natin sa sakahan. So yan. Uh, nabili ko po ito sa halagang fifteen thousand. May discount kasi seventeen thousand five hundred yung original price niya. Yan. Dito po titestingin namin yung engine bago ko po siyang purchase. So sinisimulan na siyang papaandarin. Nilalagyan muna siya ng oil, oil para po, uh, dahil ko po yung mga bagong stock nito eh wala talaga siyang oil. So nilalagyan muna ng oil. So yan, ini-start na po namin siyang paandarin. Dito po nag-purchase din ako ng uh, tracer. Tracer at saka yung tinatawag sa aming bao. Yan. Bumili ako ng isang unit ng tracer tsaka isang bao. Sa tracer, nabili ko po siya ng uh, twenty-three thousand. Then doon sa bao, bumili rin ako ng uh, halaga rin pong seventeen thousand. Ito nabili ko po ito sa Roxas. Nabili ko doon sa kapatid ko. Yan, ini-start na po namin siyang try dito sa sakahan. So ito, kinabit na po namin yung bagong makina doon sa bao. Yung bao po, consider po ito yung, ano, yung yellow na yan. Hindi ko alam kung tawag dito sa English nito. Dahil nga po sa amin, sa local doon sa amin, bao po ang tawag namin. Yan. I-comment nyo na lang kung ano pong tawag doon sa inyo. Itong sakahan namin dito, ah, uh, forty, uh, four hectares po ang lapad nito. Almost. So, hindi, hindi to siya uh, irrigated. So, ano to, uh, um, ginagamit lang namin to pag may ulan. So, natutubigan. So, tawag, di ko alam tawag doon sa ganitong ano, system ng pagsasaka. Sa ulan lang po siya nakaasa. Yan, in-start na namin siyang paandarin. Tsaka, kung uh, yung kanyang ang performance niya, kung gaano siya katatag. So, yan. Maganda naman yung kanyang dinaanan. Durog na durog naman. Yan. Yung part kasi na to, yung sakahan na to, meron lang tong division. So, may alambre ako paikot dito dahil lang sa likod po nito, yung makikita nyo may mga kahoy po doon, yun ang part ng may baka po na alagang baka doon, pastulan namin. At may part din ako rito na pastulan din ng kambing. So lahat po ito nakapag-divide-divide na division lang. Meron lang siyang alambre o tire o yung barbed wire. Yun. Ginagamitan po namin siya at mga poste para po hindi lang pasukin ng mga alagang hayop.
Yun. Halos puno na po yung palayan. Ito na yung season ng pagsasaka ngayon. Start na po sa pagtatanim. So ang ginagamit namin dito method, yung direct lang, hindi siya yung transplanting. So pag after nitong madurog to ng pagbabao, may mga time pa siyang parang binababad or piniprepare yung lupa bago siya tataniman. Pero yung seedlings, yung part ng ano, binababad na nila para magkaroon na siya ng ano, hindi pa naman siya yung totally na uh, laki na yung butil, yung sa butil niya, yung pinakabinhi. So meron na siyang bit, kunting pagpisa, pisa ng binhi yun. Siguro yun ang term talaga doon. Yun. Okay naman yung performance niya. Yan, makikita niyo po na halos durog po yung kayang dinadaanan. Dahil nga siguro po mag, yung makina natin na ginamit is mas malakas. Tsaka yung bago rin yung kaha, yung ibig sabihin yung bao, yung mat-, yung machine na yon. Paikot-ikot po yan. Nag-hire lang kami dito ng tao na siyang magdadala o mag-ooperate nitong bao na to. So ang usapan namin dito, araw sa araw, araw per, per hour or per day yung magiging transaction niya. Wala siyang, uh, kung wala siyang gawa, so wala rin siyang ganun, di namin siya babayaran. So yan po yung napagkasunduan. So per day, per day po yung magiging bayad sa kanila. Dalawa po sila, yun, at saka yung sa dulo, siya po magsas-, magsasalitan sila dahil nga po mabigat din po itong pagdadala ng machine na to. Ayan. Sa mga balak magsasaka, ito po yung minsan nire-ready namin para po mas mabilis po yung ating uh, operation dito sa sakahan. Malaking tulong po ito upang mapagaan po yung ating ano, pagsasaka. So dito po, uh, sana po na-inspired kayo sa video. Pa-like na lang po at saka pa-subscribe na rin din po sa YouTube ko. Thank you po. God bless.